Ibaw ko. No. Steward, yan. Huli ni Master Hapon ha. Yan oh. At tida, nakabuta. Ayos, galing-galing.
Dito akong gisugok dito ganina, na mas baga dito pidpid sa akong humay pero baga no.
Dito, oh, na bitaw dito.
Kaya sa inyo diri.
Yan, ito yung huli ni Ka Ranger Ronnie at panalo. Not bad daw, sabi ni Master Abang. Huli! Woo! Huli! Huh. Ayan oh. Ayan oh. Huli yan. Okay, bye. Ranger Edok is in the house.
Huli sila ngayon. <laughs> Sa akin na namang huling halakhak.
<laughs> Ha ha ha. Yan. Humahapit si Ranger Edok. Humahapit. Bumubuelo na. Hindi tulad kanina. Kulilat. At parang aayaw na sana siya. Parang sabi niya sa sarili, may pagwa ko ni Kuyog da. <laughs> Pero yan, bumawi, bumawi. So tama yung sabi ni Ranger Ronnie kahit ano yun, tikalon, na yung maya daw dadami pag ano na hapon. So tama naman. Kinabahan lang kami ni Ranger Edo kasi mula umaga, madaling araw na kami umalis sa amin, tapos wala kaming huli sa umaga. Oh, may huli pero pangulam lang.
Ang ulam, pangkain lang yun.
Oo, pangulam. Nakawala talagang sobra ba? Pangulam lang. Inulam namin lahat yung huli namin sa umaga. Kasi konti lang. Kasi kung marami, hindi maulam lahat. Yan.
Ada ipatugtog ba?
Ha?
Ada ipatugtog.
Apa dayo? Ranger Edok, nanapon sila dok. Okay, okay, okay.
Dito, tang Runi. Narbong Runi.
Ha?
Runi ang daghana.
Ana siya dito, balik ka dito dito. Sana. Dili na mo ba ato dito karon eh. Oh, kay Dok. Gahi na kay na, padug na na dito. <laughs>
Okay, magwatwat ra ko dire pag naimo na. Patapo ko na ko dire.
Ha?
Patapo ko.
Ako mabugon dito? Di na mo laos dire. Ito ding daghan kayo. Bayan nila pos.
Nay mo lapos dire ah.
Panigurado.
Siyempre. Ko lang. Anawar ang maya kung lapos dire.
<laughs> Grabe no, self-service na to, kadaghan na to. Padung ron, dok. Dok, pupo sa dok. Yan sila dun. Tara, puntahan natin. Ha! Ha! Wow! Ayos, not bad. Woo! Sayaw-sayaw oh. Sayaw-sayaw, ay dok. Agay. Ayos. Pwede lang ayos oh.
Ano ko ngayon, di?
Ayun oh. Oh, tamang diskarte.
Obas!
Ayaw niyong dumapo ha. Marami kasi. Yon. Kung ayaw daanin sa santong ano, usapan?
Sapan.
Saktong ano, paspasan. <laughs> Ano, magalaw yan. Hoy, galaw kayo, galaw. Para sa ating mga ano, bagong subscriber. Yan. Yan, disclaimer, pest control, yan. Huwag tayong tamarin sa pag ano, salita ng disclaimer. Kasi maraming mga viewer, bagong tagapanood na napadaan lang ba. So, sa mga solid, salamat. Tiyagaan nyo na. Alam ko na ano, nauumay na kayo sa palagi kong pagsasalita ng ano, disclaimer, disclaimer, no? Mga ano, paliwanag. So marami kasing mga bago. So
<laughs> Garuhin mo.
ipaliwanag natin para patas.
Yan, pinipisa po namin yung ulo. Pinipisil. Siyempre, para hindi makalipad. Hindi naman pwedeng isa-isahin natin, buhayin, ilagay natin sa hawla. So matagal. Maabutan tayo ng bukas at kailanman. Bukas at kailanman. <laughs> Ayan.
Parang kanta na yata yun.
<laughs> May kumakanta.
Kumakanta talaga.
Yan.
Isang sako to mahigit.
Panigurado. Ikaw pa. Kanin si Rooney. Ay, idok.
Nabulit na lugar ron eh. <laughs> Ano gamay?
<laughs> Gamay. Okay siya, okay to. Gamay lang yun. Yang kurag. Ako dito ara ko ron. Kay gansi man sa abog. <laughs> Yan, ano natin, tak-tak natin. Si may mga iba nagpapa ano, patay-patay ba? Ang mga aktor-aktor. Kunwari patay. Yan oh, parehin katulad nito oh. Di ba? Kunwari patay.
Kunwari patay niyan pero buhay pa.
Patay-patay ba?
Sa kanya squad.
Nadali natin sa ano ha, pag ano ba, bato ng putik. Putik, lupa pala. Yan. Lupa, lupa. Eps. <laughs> Yan yung sinasabi ko. Katakas eh. Ah, mulaklak oy. Mulaklak yan oh. Uy. Uy. Isa-isa. Marami talaga oh. Papatay-patay ba? Tulog-tulugan ba?
Ito ah.
Nanapod. Tulog-tulugan ka ha? Huli ka ngayon. So tara. Oh, hiningal ako. Pero tuloy pa rin. Taman man ni Alp ang adlaw, dok. Taman Alp adlaw, grabe. Napa oh.
Okay.
A few moments later.
Okay, tuyok dre.
Dito mo yung grabe baga ka dito eh.
Wala, mga alas 2 pa dre na may maya.
Lupa lagi abugunon.
Yo, what's up mga ranger?
Abugunon ba abugunon?
Oo.
Abugunon.
Ayan. Kuy-kuy mga amigo. Ayan, mga batang hinguog oh. Magsaysay oh. Yan oh. Batang magsaysay. Anak ni sila ni Magsaysay. Okay. Tanaw mo sa YouTube ha. Rain Steward, ha? YouTube ah.
Mo ka makita ano?
Comment dayon mo dito kuan. Comment dayon mo dito na kamuda ito para makita ibaw ko. No. Steward, yan. Huli ni Master Hapon ha. Yan oh. At tida, nakabuta. Ayos, galing-galing. Unang ano namin atake ngayong katapusan. Buwan ng sa buwan na ron? John, ayan. Katapusan ng John. So, ito na yung umpisa na nagsilabasan na yung Maya. So, paano na sila, patapos na silang mangitlog. So, ito yung ibig sabihin namin na Mayang brown. Ito yung batang bata. Virgin na virgin. Yan, Apong. Yan, kaway-kaway Apong. Yan, si Apong, yung pinakamatandang mangungurag sa amin at napasama tayo. Swerte. Yan o, swerte din o.
Gite Rone, gite.
Ah, pasag dito. Yan, ligpit tayo, ligpit. At gwapo dito. Balhin lagi na mo lagi ang kurag.
Ada pet.
Diha karon eh. Gamay ang iya, di gid ka kuan. Di gid ka gwanta.
Ara pa oh. Tukar pa na, nagalapan ko.
Ah, ligpit ligpit.
Ngayo. Nga bata, taganong kag lima.
Ligpit ligpit. Ah, okay kay ba yung tirada no?
Sige no.
Ana ra di ay. Murag naka ingana pud ako ang kauban to si Louis Bongbong.
Nagto, ikas.
Di dito sa una. Pero wala man mi nagkuan na nagkadugay. Usahay makauyon, usahay pud di.
Depende mo guna, uyon-uyon ang maya.
Depende no. Yun o yun pod lagi nakakuan dumdum day ko. Karon na ko na kuan ba balik nga na day. Ang tugpa man. Yun o yun po ng maya ha.
Kay na may koy ngani nga paghayag di gyud sila mo dive sa matag
Nadili po di ba? No, tama lagi. Bagay-bagay po ni tsamba-tsamba ba. Manang ong di man das plan A, plan B.
Ah, may mas dagan dito, mas dagan nila dito.
Daghan dire kay bantok.
Ang kope pag kinuha ay.
Ha? Bantok mang plastar mutugpa man ang pula.
Dito wala di, sige may tabon ba dito.
Oh, gagmay man ang karone ang plastar. Kana di ah, gamay man.
Ang gilupi gyud yapon nimo kol. <laughs>
Di klaro diri ah, mas alas 2 diri na mang maya dito dugay man siya nakabira baya.
Ay na magkuan.
Birabit abog bitaw ko dito pag tan-aw na ko abi nakog daghan.
Okay, sige ra taklob.
Gansi man sa ha?
Sige ra sila taklob.
Katong imong pagadto, matoy pagsugod-sugod ko kay kuha na maglapok.
Pagsugod.
Hanigan ba?
Ganigan.
Tubigon kay mga turtol weng palibot.
Dire kay among gi.
Bastan andos-andos.
Sandos na mo ginagmay na tag 50.
Mao ra gyapon dito.
Alin-ilina na mo katian ba mo dayab na man gid dugay.
Oh.
Karon naman ni hapon ni wa nay buklasay.
Oo. Gani kay di mudayib gini ha.
Na mo saylo ra. Pag ipalin-ilina na mo nga na pabarog. Ah, ay di sir pa.
Kay gani kayo.
Ay, kaya kulay oh.
Ayun oh, yun lagi ni.
Ay, dira anas ako.
Ugma na pa ni di pa ni sila ingon iglas.
Ay di pa.
No. Kay primero pa mang bada.
Napanay kaduha.
No,
Dito akong gisugok dito ganina, na mas baga dito pidpid sa akong humay pero baga no.
Dito, oh na bitaw dito.
Pero
Nya kapuya naman ko magbugaw dito kay
layo man niya, layo mo nimo ituklod.
oh, layo man ituklo ni gamay ang kurag. Anak ko giati. <laughs> Di makaya ini sakit kayong rotor ba?
Ha?
Sakit kayong rotor lapok. Adi makaya. Dadto ko sa kuan isa ka idok.
Gabo?
Gabok.
Nara man niya account niya. YouTube.
Oh, gani oh.
Ha, gabi na.
Nasa sini.
Uy, ikaw man dito migo no?
Dire ba to? Ora.
Ya TV, ikaw migo kinabot kay kanaong dito sa mga kabadbaran.
Kalong. Buka.
Lagi. Kaway kaway be. Lain na kay kamay ang bitaw. Sura dagay ning gwapo no. Lagi kay mayong ning gwapo ba?
Gabi na ta, nang hinuktog panguban no.
Oo. Lagi na gwapo no.
Ngaon pagyapon singit-ngit na.
Oh, dapat
Naara gud na sila dia. Mayan dia. Yan, parang panalo talaga si Master Hapon dito. Maganda kasi kay mauga, mauga.
Ama dia, kay
Tuyo yung ano ba, lupa.
kuha na lang ang sako.
Di ka na kung ano sa iro tay?
Dili.
Basig ni mga iro ba madami.
Nakakulob mo na anak mo na.
Dili ang pinakadabis ana pong anaon pong.
Ayaw na, ingana na.
Ayo. Ani dabis ani oh.
Hindi na magsilbi kay. Nay alas na kuan ma.
Mao. Yan na ba itaklo ba?
Alas lang.
Na lang? Ah, sige, sige.
Kaya og nahalas, makuha niya og kuan.
Steward.
Oh.
Ah, mainit ito.
Ay, ay, ay.
Pohon.
Ah, balik ka po, makakaon gapon ta.
Grasyahan ta ugma na pod. Biram.
Kaon gapon ta.
Yan. Salamat dala. Bapon. Yan yung nagkontak sa akin ay yun, nanghingi ng huli. Siyempre binigyan nila apong. Eh, yung mababait yung mga taga rito. So yan, pabalik tayo sa kanila Ka Ranger Ronnie.
Plastaran.
Auto ra ito giplastara. Tay kabinlag kurag diyan eh.
Pwede man i-ato dito sa balay sa kon.
Sa
Yung laki.
Sa kaya sa inyo diri.
Yan, ito yung huli ni Ka Ranger Ronnie at panalo. Not bad daw, sabi ni Master Abang. Pareho sa kanila.
maoram na sa kukuha.
Yan, oh.
Dagan-dagan ni.
Sa inyo?
Ano nangayo dito?
Ay pambunalo.
<laughs> Nahubog.
Sige rin magtagay dito.
Di katong tao.
Ay bili na nato sa squad ay quarantine checkpoint.
<laughs> Diha na taron. Pwede na mo sa kilid di.
Quarantine.
Nga ba?
Ayo, balay yun.
Ha?
Lagi.
Kisa may mukuha na.
Da dito sa balay dito.
Ay, balay, banlag.
Dili ka ng balay da ba? Tama sa quarantine.
Ah. Di na. Tago na na ito ng sekreto, di na naman.
Yo kay kantidad ba na tong kuan.
Ah, samot nag
Daras balay kay sure pa nga kuan. Ug dara ba na kita iya may mutang ana, may mutang gina siya kuan.
Itong ato nga dito.
naniguro ba gino? Safety first good ba yung tirada? Yan, may madadala na kami sa bahay. Yan, let's go.
Amon ka nag-age.
Di anak raman miniagi.
May pilapil ri bong.
Aw.
Tara. Hindi na kami lugi.
Anong palos ko, nagkuan pa na.
Kinsa may una ninyo nakakuha-kuha ni kuan? Hapon, eh, si Hapon no? Una sila.
Ay, lahi siya po no.
Ha?
Lahi siya po.
Perminti man mo taklob dito.
Di man kaayo mga basta naman siya po.
Ha?
Usahay, di niya maarsa itong sakian.
<laughs>
Pagbutang, ulahi.
Ay ay.
Pag butang ko niya, usahay, mauna. Layo pa.
Ah, may practice pa pasayloon na to mo kay bag-ong kuan balik <laughs> trabaho. <laughs>
Ibo pa na ito hindi pagbutang. <laughs> Hindi ko niya.
Pusipos gud sila. Isa mo di pud kasako dayat mo.
Ito na tayo makangari, bibigyan.
Oo.
Yo, anong mabalin sa balay balag kuan? Balag.
Ayo ay na ibahin para malargo na sa ila kay kusog sila mo padagan maiwit nagapon to nang kuan tungaon.
Di pamalata, pamalata.
Ha? Ay magiuna na na. Yeah, what's up? Yan, hapon na. Palubog na yung araw. Yan, salamat at may huli na din.
Kaya ganit tres.
Yan, plano, babalik kami bukas. Iiwan namin yung ano namin, kurag.
Kung inani na mo sa Butuan, kuan. 3-5 rin no. Kung ano na sa Butuan.
Bot, oh, bara-bara.
Itong kuan ba sa kuan? Kuan tong mo page to, nya niyo.
Ikaw na sila para sila una.
Una na lang mo pong.
Yapon lang pa.
Ha?
Una lang eh.
Una na lang mo kay hindi na tungaon.
Sige na.
Sila, mag-ubar ka.
Ay ay.
Okay, buyag na lang tayo. Hinahina ra ta kay aron magkuan na ta.
Hinay mo kuan.
Hinahina ra mo kay hubog ba mo.
<laughs>
Alas 9 na lagi taon niya lagi ugma.
Ipaunan lang lagi na sila.
Ugma ba ugma.
Ugma.
Kuyog tay, hinay kita.
So, yan. So hanggang dito na lang yung vlog natin, no. Salamat sa inyong panonood mga ka-ranger. Yan, kaway-kaway mga master, salamat. Yan, pagod na. Pagod na, mahirap na maglakad si Master Hapon kanina. Kasi lalo na si Ka Ranger Ronnie, ana, hingal na hingal. Murag
Mura maggrabe ninyong kuan do kanang Tibo.
Abog na handos.
lingaw kay sila dito kay na siya mga kauban ma, mga batanon.
Ba kay handos ba kay? Kailan kilala mo handos?
Nakuan na manugpa kay na bulit na ang kuan.
Hindi lang mutarong.
Yuta.
Ha?
Nabulit na ang yuta.
Oh, iya, bilang.
Yan, ligpit na kami ng gamit.
Kadto ang gigamit.